Ano ang gagawin ko ngayon? Sa tingin ko kakain ako.
Ang piraso ng mansanas na ito.
Maganda ito.
Ay, nako. Anong nangyayari? Ginoong Krabs! Anong ginagawa mo rito?
Hello, mahal ko.
Anong bangungot? Sino yan?
Hayaan mo akong kainin ka, mahal ko. Ang cute mo.
Ah! Tulungan mo ako! Inaatake nila ako! Oh, broccoli! Alimasag at
Ang oxycodone ay ang pinakakahilahilakbot na kombinasyon sa mundo.
Huwag mo akong kainin! Nasaan ako? Ano ito? Oh, panaginip lang pala. Gusto nila ng merienda!
Ako sa kasuklam-suklam na kalat na ito? Hindi, hindi yung gagana. Hindi ko ito kailangan. Sa tingin ko, gagawa ako ng isang bagay. Iyan ang mahal ko. Siyempre, ito ay isang hamon.
Oh, oh, nasaan tayo? Sa isang hamon?
Gusto ko ng rainbow cake. Matamis, masarap at maganda.
Naku, magiging mahirap ito.
Gagawin ko ito ng madali. Oh, ayos lang. Magluluto ako ng talagang astig na cake. Kailangan natin ng pulang asukal at tubig. Ngayon, pagsasamahin ko ang mga sangkap at hahaluin ang lahat.
Anong ginagawa mo? Interesante. Ano yan?
And sige, valion ko si pares di salamin. And lot of like ay size ibubuhos ko ang likidong ito sa kanila. At ngayon, gagawa ako ng isang bagay. Magdadagdag ako ng pangkulay. Maglalagay ako ng pula sa isang baso, orange at dilaw sa isa pa, kaya idaragdag ko ang lahat ng kulay ng bahaghari.
Uh, anong ginagawa mo?
Ilang hangal na bagay! Gagawa ako ng matamis mula sa prutas.
Kukuinsern ko ang talagang malusog isang mansanas. Maganda ito sa bitamina C. Oh, napakakaaya-aya nito. At ngayon, natitira na lamang ang hukayin ng gitna. Ayan na. Iikot ko pa ng kaunti at tatanggalin ang mga buto.
Wow! At ikakalat ko na lang ang whipped cream sa mga cake. Siyempre, malayo ito sa bahaghari dito. Magkakaroon ako ng zebra cake, puting cream at kayumangging tsokolating mga cake. Iyon lang.
At para magmukha itong kahit kaunti,
Munting parang bahaghari. Napakagaling niya! Sprinkles, bahaghari iyon. Or Costco like professional. When ko and wire some sarko always. Singay over sa kamandang rainbow na kwadradong cake. Napakaganda nito at higit sa lahat, masarap. Ngunit, kailangan na itong palamutian. At palamutian ko ang aking cake gamit ang tsokolate. Ngunit hindi basta-basta. Kukunin ko ang tsokolate na mula sa lahat ng kulay ng bahaghari, dudurugin ito sa maliliit na piraso. Pero kailangan nating gumawa ng isang bagay. Kailangan ko itong tunawin. Gagawin ko ito sa microwave. Tutunawin ko ang ilan ng sabay-sabay upang hindi masayang ang oras. Magiging masarap at maganda ito. Ngayon, maghihintay na lang ako.
Oh, wow! Anong cake ito? Napaka-interesante nitong pagkain. Nakakatawa ito. Kailangan kong may gawin dito. Siguro ay mag...
Ang astig. Wow! Literal na tumatalon ito!
Oh, oh, iwan mo na yan! Huwag mong gawin ito!
Tumatalon ng cake!
Oh! Nadumihan ang cake ko! Anong bangungot ito? Naku! Sira na ang buong cake ko! Malungkot ako! Kailangan ko nang kolektahin ang lahat ng pirasong ito.
Patay? Ah, ganun na lang? Malinis at maganda?
Kaya akala na ang aking chocolate. Napakaganda. Ngayon, gagawa ako ng dekorasyon para sa cake at para dito, kailangan ko ng Simply Dimple. Magiging maganda at magara ang aking cake. Kaunting chocolate dito at dito. Habang inihahanda ang aking mga figura, lalagyan ko ng puting krema ang cake ng maingat. Kailangan luwaruhin ng pantay ang krema. Gagamit ako ng propesyonal na spatula sa pagluluto. Heto na. At pinapahid ko ng pantay ang krema.
Oh, ang mansanas ay handa na. Mukhang maganda ito. At ngayon kukunin ko na ang jam. Well, anong klaseng cake ang may berry jam?
Gagawin nila...
Aba, mas nagkaroon akong dami bitas ng berries para sa mga apo ko at nagluluto ng jam. Ginawa ko lahat ito ayon sa lumang recipe at ngayon, ilalagay ko ito sa mansanas. Magiging masarap at malusog ito. Napakaganda nito.
Tulong!
Magkakaroon ako ng ganitong cake. Eh, hindi talaga ito mukhang gaya ng cake? Parang rainbow unicorn, pare? Ang kahangahangang pagkakapareho? At para sa tamis, kukuha ako ng asukal at hahaluin ito. Lalabas itong...
Paano naman ang homemade na caramel?
Pero kulang din ang pangkulay. Ngayon, magkakaroon ako ng kabag.
Anong kulay ng apple cake? Ito ay napaka...
Ayos? Napakaganda! Kahanga-hanga!
Kailangan pang isawsaw ang mansanas na ito sa pulang ko.
Caramel?
Gawin natin ito at ngayon maingat kung
Hilain mo ito palabas dito.
Iyon na! Super resulta! Kailangan na itong palamigin.
Ako ay isang henyo. Para sa kagandahan, magdadagdag ako ng mga matang marmalade. Magiging sobrang astig ito. Well, kahit papaano ay nakakatawa at magdadagdag din ako ng bibig na marmalade. Nakakatawa ito. Sana magustuhan ito ng bata.
Meron din akong magagandang dekorasyon. Mabilis kong idedekorasyon ang aking obra maestra na pangkulinarya. Handa na ang aking cake.
Nagawa kong palamutian ito ng buo.
Maayos. Gaya ng totoong simpleng dimple. Wow, ang ganda. Ang mga cake na ito ay kamangha-mangha. Pero,
Ito ay nakakatawa.
sa prinsipyo.
Oh, hindi masama. Kakainin ko to. Tatanggalin ko ang isang piraso kasama ang mata. At kakainin ko ito ng may kasiyahan. Oh, napakasarap. Ano ito? Gusto ko ito. At ito ay isang bagay na interesante. Huh? Nakabara ito, pero ayos lang. Mukhang cool.
Oh, kakainin ko ito ng may kasiyahan. Anong ganda! Isang masarap na caramel apple, kahanga-hanga at matamis. At ito rin ay napakaganda. Talagang hindi ka panipaniwala.
Tarang hiwain natin ng isang piraso at subukan.
Oh, meron pang iba!
Sa wakas, nandito na!
Ito ang nanalo.
Ito ay... Nanalo ako, pero hindi ako nagduda. Ngayon, gusto ko ng Happy Meal na ganito. Aba, madali ko itong gagawin.
Aba! Aba, wala ni isang bagay?
Madali lang. Mag-order lang ako sa telepono ko at tapos na. Para sa ganyang putahe, gagawa ako ng homemade na burger. Para dito, kukuha ako ng karne, hihiwain ito, at ngayon ipapaikot ito sa gilingan ng karne. Gagawin kong sarili ang cutlet. Isa akong chef, at may super cool akong burger. Hindi pa ito nakikita noon? Tapos, na ang giniling na karne. Kailangan na lamang ipasok ito sa hulmahan at magkakaroon ako ng mega cutlet. Magugustuhan ito ng bata.
Magiging malaki ito.
Hindi ko ito gagawing simple. Gagawa ako ng higanting burger. At ngayon, kailangan nating i-grill itong malaking cutlet. Kailangan sindihan ang mga uling sa grill at para dito, mayroon akong espesyal na mga posporo. Madali at simple itong gawin gamit ang mga ito. Oo, dito. At ngayon, ipiprito ko na ang cutlet na ito. Masarap at malaki ito. Pwede akong makapagpakain ng buong kindergarten ng mga bata gamit ang ganitong putahe.
Oh, sige, alis na! Siyempre, maglalagay ka ng isang bagay.
Ay, darating siya! Yo! Pero ako dati ay may pinakamasustansyang mga pagkain at gagamit ako ng maraming gulay. Kukuha ako ng mga kamatis at pipino, hihiwain ko ito at isusubo para sa tulong. Hindi kailanman sobra ang mga bitamina. Gagawin ko itong maganda, masarap at nakakatakam.
Dito ba? Handa na ang aking burger. Ang sarap talaga. Ang daming masustansyang bagay. Lahat ng maganda para sa bata pero kulang pa rin, syempre. Mga karot, hihiwain ko ito at ilalagay sa tabi. Ayos na. Sa tingin ko tama na ito at ngayon ilalagay ko na lahat. Ipapak ito ng maayos sa basket ng aking lola. Oh, oo. Maganda, makisig, moderno at elegante. At ngayon kakailanganin ko ng kuneho para sa sanggol.
Kailangan ko ng laruan kasama ng aking karot.
Ikaw? Meron lang ako.
Magkaroon ng kahanga-hangang Happy Meal.
Oh, wala kang naiintindihan. Iyan ang tamang paraan ng pagluluto.
Sino ang umorder ng pagkain?
Go!
Sana
Um, iniisip ko kung ano ang nangyayari doon.
Nasaan ang aking order? Napakakakaibang sitwasyon. Bakit ganito ang lahat? Ang totoo, umorder ako ng isang buong pagkain. Ako ba ang kailangang kumuha ng lahat? Oh, nabigo ang aking ideya. Akala ko napakasimple nito. May naisip ako. Paano ko nakalimutan ang waffles?
Ibubuhos ko ang whipped cream sa kanila.
Kumuha ng tsokolate, marmalade at mas marami pang cream. Sarsa sa ibabaw at voila! Iyan ang burger. Iyan lang. Maglalagay ako ng matamis na steak sa isang kahon imbes na french fries. Ngayon, magiging kamangha-mangha ito. Isang mahusay na Happy Meal. At tapos na, kumain pa. Kailangan natin ng laruan. Mayroon akong isa dito.
Oh, pudding para sa baby. Ang galing! Kaya,
Ang laki ng mga buns ko ay handa na. Ah.
Ang sarap. Pero sa ngayon, kailangan ko...
ketchup. Kailangan nating ibuhos ito sa ibabaw ng tinapay. Mga pipino. Lahat ay ayon sa nararapat. Ang aking burger ay magtatala ng mga record.
Pero hindi lamang dahil sa laki nito, kundi pati na rin sa lasa nito.
Bukod sa burger, meron ding...
May iba pang gagawin.
Anong masayang pagkain ang walang french fries?
Ito ay talagang hindi nangyayari. Alam kong mabuti yan. Kukuha ako ng isang espesyal na kasangkapan at gagawa ng ganitong kagandahan. Ang aking french fries ay magiging kakaiba. Kailangan na lang isawsaw ang mga ito.
Iprito mo ng malalim. Yon na. At ngayon, sa malaking kaldero na ito.
Oh, para lang itong limang bituin na pagkain.
At syempre, ilan sa mga nakabrand na packaging. Wow, kasya rin ang aking malaking burger dito.
Oh, at isang laruan, syempre. Ngayon, kumpletong set na.
Grabe!
Talagang kamangha-mangha! Ang galing!
Happy Meal swap!
Pero gusto ko.
Kahit na, hindi. Nakakadiri ang mga karot. At ito ay parang kakaibang burger. Susubukan ko ito.
Ay, hindi!
Ay, mga gulay, yak! Pero ang kuneho ay napaka-cute. At ano ang naghihintay para sa akin sa malaking kahon ng Happy Meal na ito? Oo, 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 masarap ang patatas. Ang sarap! Ano pa ang meron tayo dito? Oo, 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 isang malaking burger. Pero paano ito kakainin? Oh, ayan na! Masarap yan! Ang galing! Wow! At cute rin ang rabbit na ito. Ang galing! Mahilig ako sa mga robot at mga kuneho. Astig yon. Woo! Pero ngayon, imaneho ko ito. French fries? Hindi! Ito'y mga lollipop. Gustong gusto ko sila! Ang sarap nila! Yan ang klase ng french fries na gusto ko. At ano naman ang tungkol sa burger? Hindi ko pa ito nakita dati. May marmalade at tsokolate at cream. Oo, masarap ito talaga. Pero kailangan nating tingnan ang laruan. Ano ito?
Wow! Isa itong
Pokeball! Ang totoong isa! Dapat may Pokemon dito. Sa tingin ko, titingnan ko. Ah, isang Pikachu. Panalo ito. Oh, ang galing! Nanalo ako. Ngayon, gusto ko lang ng Nutella. Kaya kong asikasuhin yan.
Okay, mahal. Ipaghahanda kita ng masarap na chocolate na may mani.
At ako, gaya ng dati, ay may sarili kong kasuotan.
Sobrang professional na recipe. Ano ang meron ako dito? Ito ang mga tsokolate na beans. Ang bango talaga. Hindi ka panipaniwala. Gagawa ako ng nut at chocolate paste sa pinakamataas na antas ng kasanayan sa pagluluto. Ilalagay ko ang cacao beans sa chopper. Gagawa ako ng chocolate paste mismo. Bakit ko kailangan ng produkto mula sa tindahan kung makakagawa ako ng sarili kong signature chef paste? Kailangan nating gilingin ang cacao beans hanggang maging pulbos. Ang tsokolate ay handa na, pero kulang pa rin. Ngayon, kailangan pang basagin ang mga mani. Gagawin ko itong mabilis para mapuno ang mangkok. Ngayon, kailangan kong ihalo ang mga mani sa aking tsokolate na halo. Siyempre, ito'y pulbos pa lang sa ngayon, pero salamat sa aking super na makina. Mabilis na matatapos ang lahat.
Bakit pa mag-abala kung maaari mo namang kainin ito ng isang kutsara sa bawat garapon? Kahit mukhang napakasarap nito, dapat ko itong subukan.
Oo, oo, oo. Ang lasa ay kamangha-mangha. Kakain ako ng isang kutsara. Walang masamang mangyayari. At marahil dalawa. Ah, napakasarap!
Payagan mo akong kumain at tatalunin ko itong mga mani.
Ano ang gagawin?
Habang walang nanonood, kakagatin ko itong mani gamit ang ngipin ko.
Oh, ako ay...
Magaling talaga doon. Mahal ko ang mga biro ni Lola. Parang superhero ako sa mga aparatong ito. Ay! Basag na ako, ha?
Naku!
Ano yon? Anong nangyayari? Nako, nakain ko ang buong garapon ng Nutella. Ano ang gagawin ko ngayon? May naisip ako. Hey, Pod!
Idagdag mo na rin ang chocolate bar diyan.
At magbuhos ng gatas.
Magiging kahanga-hanga iyon?
Walang makakapantay sa chef. Mayroon na akong cool na pasta. Ito ang perpeksyon ng tunay na mani at tunay na buto ng kakao at hindi basta't anong produktong tindahan. Idadagdag ko ito dito at paiinitin. Talagang kakaiba ang lasa. Oh, oo. Ikaw?
Dinidilaan mo ang iyong mga daliri.
Ah! Nakatulong talaga ang mga ngipin ko! Ngayon, papaluin ko na ang mga mani gamit ang martilyo.
Ganyan ang ginagawa natin.
Oh, medyo pagod ako. Sobrang astig ko. Ilalagay ko lahat ng mga notes na ito.
Sa isang garapon.
Oh, may kaunti pang natitira.
Tama.
Kumuha ng mantikilya. Oh, gusto ko ang natural na produkto. Pupukpukin ko ito. Oh, um, sir, wait, seat. Ngayon ho, inahalo namin ng lahat. And ganito ang uri ng pasta na makukuha ko. Anong ginagawa mo?
May mine. Malapit na akong matapos.
At halos handa na rin ako pero hindi ito mukhang tsokolate. Para sa tsokolate, magdadagdag ako ng kakao at gatas. Ito ang aking kakainin, isang sobrang astig na lasa. Ngayon, hinahalo na natin ang lahat. Napakaganda, masarap, nakakagutom, at kamangha-mangha. Tatakpan ko ito ng aking pang-branded na pambalot.
At ganito ang klase ng lasa na gusto ko.
Kamangha-mangha! Ano ito? Ano?
Anong ginagawa mo? Oh, ito ba ay parang bangungot?
Patayin mo! Nagkaapoy ako!
Hindi ito aandar.
Socket! Kailangan nating maghanap ng saksakan!
Oh, maraming salamat!
Handa na kami!
Kadiri?
Ay nako!
Ang lahat ng ito ay masarap.
Ano ito? Subukan natin. Tiyak na mukhang interesante. Oo, masarap ang lasa.
Sting?
Oo, mainit na tsokolate ito. Talagang kamangha-mangha.
Talagang masarap, kaya oh.
Oo, yan ang gusto ko. At ito, alam kong kay Lola ito. Lagi niyang binalot ang lahat sa kanyang tatak na packaging. Tikman ko talaga ang kamangha-manghang tsokolate niya. Mukhang masarap at talagang kulang lasa. At ano ito? Isang bagay na kamangha-mangha ito. Kukuhanin ko ang marshmallow na ito, itutunaw sa mainit na tsokolate.
Sobrang init!
Kailangan kong magpalamig! Hindi ito bagay sa akin! Oh, hindi. Hindi!
Ma, ikaw ang panalo.
Nako! Nanalo ako!
Ngayon, napanood mo ang isang sobrang astig at nakakatawang video tungkol sa kung paano pakainin ang isang sanggol. Paano ka pinapakain ng iyong mga magulang? Isulat sa mga komento.